So ano ito? Mafia-mafia talaga ang ating.
Mafia po at sindikato. Kaya ganito na lang po ang pinanggagalingan ng aking laban. So sinasabi ko naman, sabi ko sa minsan, ano, kahit po ako yung nganga bells ko ay maingay, nagdadasal din naman po ako, hindi ko lang pinapakita sa taong bayan. Sinasabi ko kung anong, ito ba ang mission mo, Lord? Edi, todo na natin to.
So I think, alam mo, I think Miss Maharlika, Miss Resource Speaker, dapat gumawa ka ng libro eh. Pag matapos na tong
Yes, thank you, Madam Chair. I think pwede mo akong tulungan dyan dahil ikaw ay may libro na.
Pagkatapos na nito, pagkatapos na ng lahat.
Oo.
Kasi hindi ba pwede ngayon, no? Kasi kailangan mong i-document itong, <laughs> kasi kakaiba ang nangyari sa'yo, no?
Yes, Madam Chair.
First,
Tulungan mo ba ako dyan, Madam Chair?
pagkatapos na ng lahat, no? Dahil buwis buhay ito. At baka may mga madamay.
Okay.
Kasi ano to eh, kakaiba yung istorya mo eh.
Kaiba. I mean, hindi ko rin alam.
Lahat nagmahal. Ikaw talaga yung nagmahal ng bonggang-bongga, kaya hindi namin talaga marari na parang, ano nangyayari dito? Kaya lahat kami noon, no? Kahit magkachika tayo noon, na parang, seryoso ba to si <laughs> Maharlika? Or kasama to sa ano? Kasama ba to sa bad cop, good cop nila
<laughs> Yeah.
Liza? Kasi syempre, no, parang, wait lang ha.
Hindi makapaniwala.
Oo, kasi parang alam mo, meron kang barkada, mahal na mahal niya yung jowa niya, tapos bigla siya yung nagaganyan sa jowa niya na, seryoso ba to? Tapos ikaw ngayon yung nasa front lines ng, ikaw dati ang nasa front lines, isa sa mga nasa front lines ng pag-angat muli ng Marcos.
Marcos.
Tapos ikaw rin yung nasa front lines ng wala natin itong kahibangang ito.
<laughs> Forget. <laughs>
<laughs>
I know. Tigilan natin to, kabudulan na to.